Aries, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color green at color white. Ang color green ay magbibigay ng bagong sigla at kasaganahan. Gamitin ito sa iyong pananamit o paligid upang maakit ang positibong enerhiya sa trabaho at negosyo. Ang color white ay magpapalinis ng iyong isipan. Mainam itong isuot o gamitin sa personal na gamit upang maiwasan ang stress at magkaroon ng malinaw na pagdedesisyon. At masuswerteng numero, number twelve, number twenty-eight, at number thirty-five. Taurus, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color brown at color gold. Ang color brown ay magbibigay ng katatagan at kumpiyansa sa sarili. Magsuot ng kulay na ito upang maging matibay sa harap ng hamon sa buhay. Ang color gold ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Gamitin ito upang makatawag ng swerte sa pera at negosyo. At masuswerteng numero, number seven, number fourteen, at number twenty-nine. Gemini, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color yellow at color blue. Ang color yellow ay magdadala ng kasiglahan at saya sa iyong buong araw. Gamitin ito sa iyong pananamit upang makatawag ng positibong enerhiya. Ang color blue ay magpapalakas ng iyong intuition at kakayahang magdesisyon ng tama. Magsuot ng asul upang makaiwas sa anumang kalituhan o maling hakbang. At masuswerteng numero, number three, number sixteen, at number twenty-four. Cancer, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color silver at color light blue. Ang color silver ay magdadala ng proteksyon at balanse sa iyong emosyon. Gamitin ito sa accessories upang makamit ang kalinawan ng isip at damdamin. Ang color light blue ay magbibigay ng kapanatagan at kalmado. Mainam itong isuot kung may mahahalagang usapan o desisyong kailangang gawin. At masuswerteng numero, number nine, number eighteen, at number thirty-two. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color red at color orange. Ang color red ay magdadala ng tapang at determinasyon. Isuot ito kung nais mong maging matapang sa harap ng hamon sa trabaho o relasyon.
Ang color orange ay magpapataas ng iyong enerhiya at sigla. Mainam ito upang ma-attract ang bagong oportunidad. At masuswerteng numero, number five, number twenty, at number thirty-three. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color pink at color green. Ang color pink ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong pakikipagkapwa. Isuot ito kung nais mong magkaroon ng maayos at harmonyang pakikitungo sa iba. Ang color green ay magdadala ng kasaganahan at bagong simula. Gamitin ito sa paligid o pananamit upang makatawag ng swerte. At masuswerteng numero, number two, number eleven, at number twenty-seven. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color white at color purple. Ang color white ay magpapalinis ng negatibong enerhiya sa iyong buhay. Gamitin ito upang manatiling maaliwalas ang iyong isipan at damdamin. Ang color purple ay magpapalakas ng iyong karisma at paniniwala sa sarili. Mainam ito kung may nais kang kumbansihin o kausapin tungkol sa isang mahalagang bagay. At masuswerteng numero, number six, number thirteen, at number thirty. Scorpio, Leo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color black at color red. Ang color black ay magbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Isuot ito kung nais mong mapanatili ang iyong focus sa layunin. Ang color red ay magdadala ng sigla at tapang. Gamitin ito sa iyong pananamit kung nais mong makuha ang atensyon ng iba at magtagumpay sa iyong ginagawa. At masuswerteng numero, number eight, number twenty-one, at number thirty-four. Sagittarius, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color blue at color gold. Ang color blue ay magbibigay ng kalmado at kapanatagan sa iyong araw. Gamitin ito kung nais mong magkaroon ng maayos na komunikasyon at pag-unawa sa iba. Ang color gold ay magdadala ng swerte sa iyong mga pangarap at ambisyon. Mainam itong gamitin upang ma-attract ang kasaganaan. At masuswerteng numero, number ten, number twenty-five, at number thirty-seven. Capricorn, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color gray at color green. Ang color gray ay magdadala ng katatagan at wisdom. Gamitin ito sa iyong desisyon upang mapanatili ang balanseng pananaw sa buhay.
Ang color green ay magdadala ng bagong simula at kasaganaan. Isuot ito kung nais mong ma-attract ang positibong pagbabago sa iyong buhay. At masuswerteng numero, number four, number seventeen, at number thirty-one. Aquarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color violet at color white. Ang color violet ay magpapalakas ng iyong intuition at espiritualidad. Gamitin ito kung nais mong magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang color white ay magpapalinis ng enerhiya sa iyong paligid. Mainam ito upang alisin ang anumang negatibong impluwensya. At masuswerteng numero, number fifteen, number twenty-six, at number thirty-nine. Pisces, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay, color light blue at color silver. Ang color light blue ay magdadala ng kapanatagan sa iyong emosyon. Gamitin ito upang maiwasan ang stress at pag-aalala. Ang color silver ay magbibigay ng proteksyon at linaw ng isipan. Mainam itong gamitin upang mas maging malinaw ang iyong mga plano at desisyon. At masuswerteng numero, number one, number nineteen, at number thirty-six.